Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News! Ang hatid sa inyo, mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Magandang balita para sa ating mga lolo at lola. Epektibo na kasi ngayong Marso ang dagdag na 500 peso discount sa mga senior citizen, gayon din sa mga person with disabilities o PWDs. Ang nasabing dagdag na halaga ay makakaapekto sa diskwento ng mga benepisyaryo kada buwan pagdating sa kanilang pagbili ng mga grocery at iba pang mga serbisyo. Ang iba pang detalye sa balitang yan panoorin sa report ni Milky Rigonan.
Mararamdaman na ng mga senior citizen at persons with disabilities ang 500 pesos na pagtaas ng kanilang diskwento. Ito ang nireport kay House Speaker Martin Romualdez na mga opisyal ng Department of Trade and Industry sa isinagawang pulong sa kanyang tanggapan. Magreresulta ito ng dagdag na 500 pesos na diskwento kada buwan sa groceries at iba pang mga bilihin at serbisyo. Winelcome ni Romualdez ang report ng DTI, lalo na't una niyang isinulong ang 5% na dagdag sa diskwento kada linggo. Sa ngayon, 64 pesos ang weekly discount ng bawat kabuang purchase value na 1,500 pesos at hindi kasya dahil mataas na ang presyo ng mga bilihin. Ayon kay Romualdez, ang naturang inisyatiba ay nagpapakita ng commitment ni Pangulong Bongbong Marcos na tulungan ang mga nakatatanda at mga may kapansanan. Paliwanag naman ni DTI Undersecretary Carolina Sanchez, nagpapatuloy pa ang proseso ng konsultasyon sa mga stakeholder at pwedeng mailabas na ang interagency circular para sa implementasyon ng dagdag na diskwento ngayong buwan ng Marso. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sumentro naman sa pagsulong ng kapayapaan ang talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos sa Parliament of Australia. Ayon kay PBBM, ang nilagdaan nila Prime Minister Anthony Albanese na strategic partnership ay lilikha ng oportunidad para sa mga mamamayan ng parehong bansa habang isinusulong ang regional peace. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Tinalakay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang iba't ibang paksa sa kanyang pagsasalita sa Parliament of Australia sa House of Representatives Chamber sa Canberra. Partikular dito ang kapayapaan at paggalang sa karapatan ng bawat bansa. Ito'y sa gitna na rin ng nangyayaring gulo sa iba't ibang panig ng mundo at mga hamon sa Indo-Pacific region.
Geopolitical polarities and strategic competitions threaten our hard-won peace, even as we remain beset by unresolved inequities and inequalities within and amongst nations. Powerful and transformative technologies can destabilize our political and social order. Climate change threatens our very existence. These tectonic shifts are acutely felt in the Indo-Pacific. It has become crucial for us now to envision the shape, the breadth, and the depth of our strategic partnership and how it must move forward as we weather the storms of global volatility.
Ayon kay Pangulong Marcos, nakaangkla sa parehong commitment ng Pilipinas at Australia ang nilagdaan nila ni Prime Minister Anthony Albanese na strategic partnership, lumikha ng oportunidad para sa mga tao habang isinusulong ang regional peace. Binigyang diin ng Pangulo na kailangang magtulungan para harapin ang mga banta sa rules of law, stability at kapayapaan.
We knew that our interests were intertwined. The security of Australia is bound with the security of the Philippines. When my father accompanied Prime Minister Whitlam on a sentimental tour of Bataan and Corregidor in 1974, they reaffirmed that core principle. When I signed our strategic partnership with Prime Minister Albanese last September, we marked a milestone in our deliberate and steady effort to build opportunities for our peoples while contributing to regional peace. All of these further affirm what our two peoples have already forged through many centuries. I look back on our shared history to contextualize the role that our respective nations played and continue today to play at this watershed moment.
Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nagsanib puwersa naman ang Bureau of Immigration at Department of Labor and Employment o DOLE upang tuldukan ang iligal na pagpasok ng mga dayuhan sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Nagkaisa sa bagong data sharing agreement ang Bureau of Immigration and Department of Labor and Employment o DOLE para masugpo at labanan ang pagpasok ng ilegal na dayuhan sa ating bansa. Nilagdaan nina BI Commissioner Norman Tansingco at ang DOLE Secretary Bienvenido Laguesma ang kasunduan na layong bumalangkas ng mga hakbang para sa real-time data exchange ng dalawang ahensya. Ayon kay Tansingco, ang pinagkasunduan ay tungkol sa pagbibigay ng datos ng DOLE tulad ng Foreign Nationals Issued Alien Employment Permit o AEP, sertipiko ng Exemption of Exclusion, pati na rin ang Cancelled Revoked AEPS. Magagamit ang mga datos na ito ng BI upang beripikahin ang impormasyon ng mga ipinapasa ng mga dayuhan na nag-a-apply ng conversion o extension ng kanilang working visa. Ang AEP ang pangunahing requirement para sa mga foreign nationals na nag-a-apply ng work visa at nagagamit upang mapanatili ang stability at integrity ng labor market. Pinasalamatan naman ni Tansingco ang mga kasama nito mula sa DOLE para sa patuloy na suporta para mapabuti ang sistema sa pamamagitan ng BI at DOLE.
Hangad ngayong taon ng Department of Tourism o DOT na mas palakasin pa ang diving tourism industry sa Pilipinas. Sa ginanap na FIDEX 2024, tinitiyak ng kagawaran na mapalawak ang mga plano nito sa tulong ng mga private business sectors. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Layunin ng Department of Tourism o DOT na palakasin ngayong taon ang diving tourism industry ng Pilipinas. Sa ginanap na Philippine International Dive Expo o PHIDEX 2024, tiniyak ng kagawaran na mas lalong mapalawak ang plano kasama ang mga private business sector. Matatandaang noong nakaraang taon, nakapag-produce ang kagawaran ng 73 billion pesos, mahigit sa 37 billion pesos na revenue na nakuha noong 2022. Dumalo naman sa nasabing expo ang iba't ibang private business companies, ambassadors at ilang mga delegated provincial governors. Ayon kay DOT Secretary Christina Garcia Frasco, mas mataas ang tsansa na mas mapalakas ang promotion at development ng nasabing industriya sa tulong ng iba't ibang private business sectors at partnering countries. Nagpahayag rin ng pagsuporta si Pangulong Bongbong Marcos at aniya malaking bagay ang partisipasyon ng mga private sector dahil masisigurado ang pag-unlad ng industriya at patuloy ding susuportahan ng gobyerno sa pamamagitan ng pag-i-invest sa infrastructures at sustainable tourism initiatives. Sa pagpapatibay ng public-private approach, lumagda ng Memorandum of Agreement ang kagawaran kasama ang ilang mga business partner katulad ng Asian Conservation Foundation Incorporated, Blue Alliance Philippines at Large Marine Vertebrates Research Institute.
Nakatanggap ng tulong pinansyal ang mga benepisyaryo ng AICS program ng DSWD, ang higit sa 6 na milyong mga Pilipino. Ayon sa kagawaran, magpapatuloy pa rin sila sa pagsuporta at pagbibigay ng tulong para sa mga nangangailangan mga Pilipino sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Mahigit 6.5 milyon na benepisyaryo ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ayon sa huling tala ng kagawaran, naabot nito ang 98.5% na obligation rate ngayong taon o katumbas ng mahigit 40 billion pesos na naibahaging pondo para sa mga nangangailangan. Ayon kay DSWD Assistant Secretary at Spokesperson Romel Lopez, nagpapatunay daw ito na marami sa ating mga kababayan ang nangangailangan ng tulong ng gobyerno at handa ang kagawaran upang sumuporta. Karamihan sa mga nabigyan ng tulong pinansyal ay mula sa rehiyon ng Calabarzon na may higit 870,000 na individual, habang 314,700 beneficiaries naman ang nakatanggap mula sa mga malasakit center sa iba't ibang healthcare facility sa bansa. Sa tulong ng social workers, tinitiyak naman ito na sa tamang tao na pupunta ang mga nasabing tulong. Ayon pa kay Lopez, patuloy ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa ilalim ng nasabing programa, alinsunod na rin sa mga layunin ng administrasyon na matulungan ang bawat pamilyang Pilipino sa kanilang mga pangangailangan. Ang AICS ay isa sa mga programa ng DSWD na makapagbigay tulong pinansyal para sa iba't ibang pangangailangan gaya ng usaping medikal, transportasyon, edukasyon at iba pang support services para sa mga Pilipinong nakararanas ng krisis at sakuna.
Ganap nang idineklara na insurgency-free ang isa pang bayan sa Laguna. Ikatlong bayan na raw itong naideklara sa Laguna matapos maabot ang criteria na wala ng violent activities ng isang taon sa nasabing bayan. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Mili Borja.
Opisyal nang idineklara ang munisipalidad ng Cavinti, Laguna bilang nasa state of stable internal peace and security dahil sa kawalan ng insurhensya. Sa isinagawang paglagda, formal nang pinarangalan ng Cavinti ng SIPS matapos nitong maabot ang criteria, partikular ang kawalan ng bayolenteng aktibidad ng New People's Army o NPA sa nasabing bayan sa loob ng isang taon. Ayon kay Cavinti Mayor Arantli Arroyo, na siya ring Chief of Task Force to End Local Communist Armed Conflict, lubos na makatutulong ang deklarasyon na ito upang mas mapaunlad ang ekonomiya ng munisipalidad at makahatak ng mga investors sa lugar. Ang Cavinti ay ang ikatlong bayan na nagkaroon ng SIPS status, kasunod ng bayan ng Kalayaan at Santa Maria sa Laguna na idineklara ng 2nd Infantry Division of the Philippine Army sa ilalim ng SIPS.
Halos 200 na mga inmates sa Maguindanao del Norte Provincial Jail ang nabenepisyohan ng libreng gamutan at iba pang medical services mula sa Office of the Chief Minister ng BARMM. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni June Dimakutak.
Walang mapagsidlan sa tuwa ang 193 inmates ng Maguindanao del Norte Provincial Jail and Correctional Facility ng mga pinaghalong Kristiyano, Muslim at Lumad na involved sa iba't ibang kaso matapos sa kabilang sila sa binigyang pagkakataong makatanggap ng libreng gamot at medical services sa pamamagitan ng Project Tabang mula sa Office of the Chief Minister ng BARMM. Sa pahayag mula kay Project Tabang Chief and Assistant Senior Minister Abdullah Dong Cosain, nakarating umano sa kaalaman ni Chief Minister Ahod Alhaj Murad Ebrahim ang nakakaawang kalagayan ng mga inmates sa Maguindanao del Norte Provincial Jail, dahilan na inatasan nito ang Project Tabang Chief upang mabigyang panahon ang mga inmates sa pamamagitan ng libreng gamutan sa pakikiisa ng Regional Medical and Dental Unit of the Police Regional Office for the Bangsamoro Autonomous Region kasama ng volunteers ng Maguindanao Provincial Jail Management. Habang ang Health Ancillary Services naman na pinamumunuan ni City Majadia E. Omar ay pinangunahan din ang provisions of medicines at iba pang health-related services. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Big good news para sa mga medical students ng isang medical school sa New York. Dahil kasi sa donasyong natanggap ng unibersidad na nagkakahalaga ng $1 billion ay magiging libre na ang tuition fees ng mga estudyante dito. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Isang masayang balita ang inanunsyo ng isang medical school sa New York sa kanilang mga estudyante matapos na gawing libre na ang kanilang tuition fee dahil sa natanggap na $1 billion na donasyon. Ibinahagi ng Albert Einstein College of Medicine sa kanilang mga mag-aaral na nakatanggap ang unibersidad ng regalo mula kay Ruth L. Gottesman, board member at mahigit 5 dekada ng clinical professor ng pediatrics sa Einstein. Tinagurian itong historic donation dahil ito ang pinakamalaking donasyon na natanggap ng isang medical school sa kanilang bansa. Labis na ikinatuwa ng mga estudyante ang ibinahagi ng unibersidad dahil malaking tulong ito sa kanilang pag-aaral dahil lahat sila ay mabibigyan ng libreng pag-aaral. Bukod pa rito, lahat ng kasalukuyang fourth-year students ay maibabalik ang kanilang semester fees at lahat naman ng mga estudyanteng papasok mula August ay libre na. Ang nasabing unibersidad ay nakapokus sa medical research, education, clinical investigation at sa kasalukuyan ang unibersidad ay mayroong 1,070 students, 239 researchers at 2,000 faculty members.
At The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Anak ni Dimples Romana na si Kali, isa ng licensed commercial pilot sa edad na 20. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Proud parents ang aktres na si Dimples Romana sa latest achievement ng kanyang panganay na anak. Sa edad kasing 20, licensed commercial pilot na si Callie. Idinaan ni Dimples sa social media ang pagbati sa dalaga na kasalukuyang nasa Australia. Aniya, "You are a rockstar, Captain Callie." Very proud daw silang mag-asawa sa achievement ng kanilang daughter. Kwento ni Dimples, hindi raw nito mapigilang maging emosyonal tuwing naiisip na sa wakas ay nagbunga na ang lahat ng mga sakripisyo at pagsusumikap ng kanilang anak at natupad na ang ultimate dream nito. Hiling ng aktres na sana'y magsilbing inspirasyon sa iba ang naging journey ni Callie na nagsimula lamang sa isang pangarap hanggang sa natuto itong mamuhay mag-isa abroad at bumuo ng sariling path. Bumuhos naman ang pagbati para kay Captain Callie at sa proud parents. Kung matatandaan, October 2022 nang maging licensed private pilot na rin ito. Maliban sa 20-year-old na si Callie, may dalawa pang anak na lalaki ang aktres, sina Alonzo at ang 1-year-old na si Ilio. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang natanggap na magandang balita ng mga medicine students sa isang kilalang universidad sa New York, kung saan nakatanggap sila ng tumataginting na $1 billion na donasyon mula rin sa dating guro sa kanilang eskwelahan. Dahilan upang maging libre na ang tuition fees ng mga mag-aaral dito, maging ang mga papasok pa lang din na estudyante. Malaking tulong ito na ikinatuwa ng mga mag-aaral maging ng kanilang mga magulang dahil mas magkakaroon na ang mga ito ng dahilan upang magpatuloy sa kanilang pag-aaral. Dahil na rin kasi sa laki ng gastos sa matrikula, karamihan ay hindi na nakakapagtapos ng kanilang pag-aaral. Kung kaya hindi lang daw sa mga walang kakayanan na magbayad ng matrikula ito makatutulong, ngunit pati na rin sa mga patuloy na nangangarap na makapagtapos sa nasabing paaralan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.